Hello, Japan! Good morning, good afternoon, good evening. For today's video is pupunta tayo ng Book Off Baz Super Bazaar. Ayan. So, I don't know kung anong ibig sabihin ng Book Off dito sa Japan. Basta ang alam ko, um, dito po is mga, mga super sale ng mga sapatos, damit, bags, basta ang dami. So, andito tayo sa Book Off Super Bazaar. Ayan. So, pataas kami guys. Kasi I think mga, um, as I remember, third floor siya. So, kaway-kaway ako dyan. Oh, third floor siya. Hanggang third floor. So, paakyat kami. Ayun na nga. Oh, ay, fourth floor. I'm sorry. Fourth floor pala. So, ayun na nga guys. Paakyat na kami. So, may mga damit na. So, um, hindi ko lang ma... Ano ba tawag dito? Kung um, ukay-ukay ba to? Oh, I think ukay-ukay to, no? Comment down nga please, sino nakakaalam. So, mga ukay-ukay yata to. Sobra. Oo. Yung may, may mga, yung iba may mga branded. So, parang halo-halo. Oo. So, ayan. Nag, nagtingin ako sa mga bags. Ang ganda ng mga bags dito, guys. So, for only one thousand six hundred nineteen yen. So, um, sa in Philippine peso, nasa kuan siya, uh, five hundred, uh, magkano ba, magkano ba, my God? Magkano, comment down please. Oo, so eight hundred, nasa mga three hundred fifty. Oo, so eight hundred yen in, in Philippine peso, three hundred fifty. Oh, may meron, meron pa maganda, oh. Magkano yan, okay? Um, eight hundred pa rin. So, only eight hundred yen. Kumbaga, piso lang yan dito sa Japan, eh, eight hundred. So, walong piso. Kung in Philippine peso, for only three hundred fifty. eight hundred yen din. So, piso lang din yan dito sa Japan. So, one hundred, ang, kan, ang kanila kasing one hundred yen is piso sa atin. Okay? Oh, ang ganda, ang kinis, ang bongga. So, magkano, magkano kaya yan? Okay, tingnan natin. Uh, eight hundred yen din. So, I think for only three hundred fifty in Philippine peso. Mm-mm. Ang ganda, oh. Perfect. Perfect sa mga may jowa. Uh, regalo mo sa jowa. Oh, for, oh, di ba? For only five hundred. Na, nasa two hundred, one eighty na lang yan. one hundred eighty in peso. Oh. Okay, ito. Maganda to. Parang pangrampa. eight hundred yen. Pwede na rin. Oh, ang ganda. Ang ganda. Ang dami as in, guys. Ang daming bags dito. Iba't ibang style, iba't ibang klase, iba't ibang kulay, iba't ibang brand. Oh, for only one thousand two hundred. So, nasa mga siguro four fifty, four hundred fifty pesos in Philippine peso. Ang ganda kaya, ang tibay pa. Oh, tsaka nagtingtinginan pa ako dito. Sobrang ang daming bag. Oh, oh, pack, oh. Magkano kaya to? Ang ganda nito, oh. Parang mga, oh, parang pang social. For only, oh, nine thousand yen in peso. Uh, magkano ba in peso? Um, four thousand, siguro mga three thousand five hundred. Ganun. Oo. <clears throat> Ayan, ito, four thousand. Ay, ang ganda. four thousand. Nasa mga one thousand eight hundred lang. one thousand eight hundred in peso. Oo. four thousand yen. Apat na libo. Oo. In peso naman, one thousand eight hundred. Ang ganda kaya nun, ang tibay pa. Ito, maganda din to para sa mga kikay. Magkano kaya to? For only four thousand five hundred. So, maybe, maybe nasa um, one eight, one thousand eight hundred in peso. O, ang daming sapatos, napakatibay at ang gaganda pa. Ano, di ba? Oh, I think lahat naman siguro all around Japan may book off, di ba? Tama ako. Ayan. So, basta ang dami. Oh, pack, oh, iba't ibang kulay, iba't ibang brand, iba't ibang sizes. Oh, ayan na sila, oh. Oh my God, ano ni, oh my God, Rina, seryoso ka ba? Ano ba? Oh my God, ang daming hinakot na, oh my God, si Mama Merry, kaloka. Ang daming hinakot na bags. Ala, oh my God, gaganda. Ala, oh my God. Reyna, kaloka ka, Reyna. O, nagkagulo talaga sila, guys. Tingnan niyo.
Nga, tinu tinuod ni gina rin. Si.
Wala man di cook uy. Hmm? Sabi ko, kinakukuha ko walang off.
Ay, way patawad.
Wala mang off, giatay. Na off off.
Oh, ayan guys. So, punta naman tayo dito sa uh, mga jewelry section. Meron din sila mga jewelry section like mga necklace, mga relo, singsing, earrings. O, ayan si Mama. O, tingin-tingin siya si Mama. Ewan ko ano bibilihin niya. Oh, ako, oh, ako. Dinala ko na yung mga bags na pinili nila. So, ayun na nga, nakabasket na yung mga bags na um, pinakyaw ni Mama Kaloka. Ang daming bags. Tapos, andito naman sa Kuya Sano, nagtingin-tingin si Kuya Sano ng mga wallet. Ang, in fairness, ang gaganda ng mga wallet dito. Oh. Go Kuya Sano, maghanap ka dyan ng bongga. Oh, meron din tayo, tingin din ako ng mga like L V bags. Oh. Tingnan din natin yung mga presyo. Oh, ito pa yung original guys ha. Tingnan nyo naman yung mga presyo. fifty-four thousand in yen. Oo. Meron din tayong one hundred twenty-six thousand in yen. Oh, forty-nine thousand in yen. Kaloka. Oh, forty-four thousand in yen. In peso. Uh, magkano ba? Mga eighteen thousand peso. O, di ba yan? Mga original po yan guys ha. Tingnan nyo naman yung mga price. Hindi kayo maluloka. O, one hundred thousand. So, nasa mga forty thousand ang peso yun.
Oh, kaloka, mga fifty-seven thousand in yen. Meron ding um, eighty thousand. Oh, di, dito din tayo sa kabila. Meron ding oh, twenty thousand. Mga kuan yan, eight thousand in peso yan. Sa pagkakaalam ko lang. Meron itong twelve thousand yen. Oh, twelve thousand, mahigit isang, uh, isang lapad tsaka isang libo. Oh, ang daming bags dito in fairness. Tsaka ang titibay, tsaka mga original talaga to. Ayan, eight thousand. Oh, magka, mm, di ba? Ang ganda. Ang ganda dito guys. Oh, fifteen thousand. Oh, tapos dito na tayo sa wallet. Binalikan ko yung mga wallet. Tingnan natin yung mga price sa wallet. Oh, seven hundred thirty-seven. So, maybe nasa kuanan siya. Mga two hundred eighty in peso. two hundred, two hundred eighty yung wallet na yan. In peso ha. Oo. So, tingin pa tayo ng iba. Ibang, oh, three thousand. So, nasa mga um, one five, siguro mga one thousand two hundred in peso. Oh, ito, ito, ayan, maganda. Magkano kaya? two thousand five hundred. So, nasa mga kuan siya. Uh, maybe one thousand pesos or five thousand. Nasa mga kuan siya. Siguro mga five thousand, mga two thousand two hundred in peso. Oh, ayan, ang ganda. Oh, pako. Ang ganda na orange. Ayun yun. Oh, magkano ba yun? Hindi ko na nakita. Okay, so ayan. Maroon, magkano yan? three thousand. So siguro nasa mga one thousand two hundred in peso yan. Oo. Ayan, parang goma. Magkano kaya yan? four hundred sixty-four. Um, nasa mga kuan, one hundred eighty. one hundred eighty in peso. Pwede na. Mm. Ayan, so nagtinginan din tayo dito sa mga sandals. O, seven thousand. Uh, seven thousand, nasa kuan siya siguro. Siguro mga mm, two hundred, two thousand eight hundred in peso. Yan, five thousand. Siguro nasa mga two two, two thousand two hundred in peso. Yan, seven thousand. Yun pa rin. seven thousand three five. Mga two eight in peso. Yan, five thousand. Mga, siguro mga one thousand nine hundred. one thousand nine hundred in peso. Ayan. eight thousand yen. Mga siguro mga four thousand, mga three eight. Pwede, uh, three five, three thousand five hundred. Oo. Ayan, magkano din yan? Uh, tingnan natin yung boots. Um, eighteen thousand, kaloka. eighteen thousand. So, nas-, nasa mga, siguro mga seven thousand five hundred. Mm, seven thousand five hundred. Mm, yan. Maganda din to. Magkano to? fifteen thousand. So, na, siguro nasa mga six thousand nine hundred. Oo, six thousand nine hundred. Pwede, um, in peso. Oo. Di ba bongga? Ayan. Ano pa? Eh, Ayan, five thousand. Siguro mga kuan yan, mga one eight in peso. So, nagtingin na dito dito sa mga ibang, ang daming bags guys. O, ba, o, pack, o. Ang dami iba't ibang kulay, iba't ibang design. Sobra, sobrang dami talaga. As in, maloloka kayo. So, panoorin nyo muna to. Mag-enjoy kayo mamili ng mga bags. Oh, may mga relo din sila guys. Oh, titingnan natin yung mga, ayan, mga relo nila. Ang gaganda ng mga relo nila, kaloka. Oh, mag-, may four thousand, may five thousand yen, six thousand, oh, twenty thousand. Oh, di ba? Ang gaganda ng mga relo. Meron thirty thousand. Oh, pack. Oh, gaganda. Oh, meron din, meron din sila mga malalaking bag like Celine, thirty-eight thousand five hundred. So maybe nasa kuan yan siya, mga eighteen thousand pesos. Oo, eighteen thousand pesos. Ayan. Ay, ito, itong black, magkano to? fifty-seven thousand. Kaloka ang mahal. Siguro nasa mga kuan yan. Um, twenty-five. Ah, uh, ay, ang hina ko sa math. Okay, ayan, twelve thousand. Oh, oh, si, si Ate Alay, oh. Pak, oh, namili na ng mga damit. Siguro para sa mga anak ni Ate Alay yan. Kasi nga, pauwi na sila ng Pilipinas. Pabalik na sila. Ayan. Yan si Mama. Pak, oh. Ang daming damit. Mura lang din yung damit dito dito, guys. Oo. Ayan. So, pili-pili lang muna si Mother, si Mama. Ayan. Pak na pak. O, go Ate Alay, laban.
Nana sa kay Kenneth o gabot og sa Kenneth basta sa Kenneth. Gagmay uy. Ay ikaw ikaw na. Naun. Ako panggalak. Sinan sa man iya ha? Wala mo nagtanaw atong anana?
Na ano mag-order na.
Ah.
Ayan guys, so nagtingin-tingin din ako ng mga sandals dito. Ito po ay four thousand, so na nasa mga one thousand eight hundred uh, in peso. Ayan sa Ate Alay, so tumitingin-tingin siya sa mga sandals. Ang ganda ng sandal in fairness. Ang ganda ng color, ang ganda ng shape, ang ganda ng style. Kaso medyo malaki sa kanya. Oo, mal- maliit yung paa. So, wala. Ang ganda pa naman, sayang, in fairness. Ayan, so binalik ni Ate Alay. Magkano naman kaya? four thousand seven hundred ninety in yen. So nasa uh, mga two, mga maybe mga one thousand nine hundred in peso. Or, ayan, tsaka naka thirty percent off siya. Ang ganda ng sandal. O magkano kaya yan? Okay, let's, let's okay, one thousand six hundred. So nasa mga, siguro mga six, uh, six hundred peso in yen. Or uh, seven hundred. So, ang daming bags, ang daming, basta ang daming bag. Merong backpack, merong sling bag, shoulder bag. Ang dami ko, sobra. O, tingnan nyo, pack, o, diba, ang dami, grabe.
Kano yan, Day?
Aside from bags, ang dami ding mga shoe wear dito, mga sapatos, sandals, boots, et cetera. Sobrang dami, guys. At uh, naka fifty percent sale sila. Ayan, oh, di ba ang ganda? Oh, so pwede di, oh, oh, tingnan niyo yung mga bag, mga backpack, oh, ang ganda. Anong bag ba yan? M C, N G M. Oh, tingnan natin yung, ano, magkano ba yan? Magkano yung price? eight hundred. So nasa mga three hundred fifty peso in yen, eh, in peso. three hundred fifty. Uh, di ba? Oh, ito, anong bag to? Ayan, maganda. Mag magkano kaya? Okay, eight hundred. Nasa mga three hundred fifty in peso. Oh, ang dami mga bag. Sobra, grabe. Maluloka ka at mababaliw ka, malilito ka kung anong mga, oh, one thousand two hundred. Oh, di ba? Nasa mga, siguro mga four hundred fifty pesos. Oh, di ba? So, yan lang muna guys. Thank you.